Hello guys, magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay magsasara na po kami kasi nine na po ng gabi. So nag-start kami nagbukas na tindahan ay eight na. So na-late na po kami ng gising kasi masarap matulog. <laughs> So anyway guys, magsasara na po kami ng aming tindahan. So sasamahan ko lang aking Diyosawa. So, so sa susunod guys, i-ano ko, kasi may nag-request na uh, sukatin kung ano daw yung sukat ng aming tindahan. So na, uh, baka sa sunod-sunod na araw. Yan, pasok na kami guys. So, sarado na. Halika na, Hunter. Tutulog na tayo. Bigyan mo ng tinapay si Gali. Oops. So, dito na kami sa loob guys. Ayan, sarado na ang ating, uh, tawag dito, roll up. So, ngayon guys ay i-share ko naman sa inyo yung ating benta ngayong araw. So, yun guys, magsa-start na tayo magbilang ng ating benta. So, ngayon nga guys ay October fourteen. Uh, nagsara kami guys, mga nine na. So, start na tayo magbilang guys, no? So, so bago kami, sa paggabi guys, naglalagay po kami ng uh, two thousand pesos panpaikot kinabukasan ng aming mga panukli sa uh, lagayan. So, itatabi muna natin yung two thousand pesos. So, ayan. Tanggalin muna natin. Pakita ko, niyo, pakita ko muna guys yung aming lagayan. So, ito yung aming lagayan guys, oh. Ayan. So, nabili ko lang to sa Shopee. Tapos, dito naman yung coins namin. So, dati guys, ang since wala, anong wala pa to, yung lagayan namin ng lagayan ng mga bills, ang lagayan ko lang ay ito. Oh, meron siya dito guys. Dito naman, ito, hindi siya buo doon. So, dito, uh, mga papel, tapos dito coins piso, tsaka dito naman lamang piso, tsaka sampung piso. So, since nakaluwag-luwag tayo guys, <laughs> bumili ako ng lagayan ko ng tawag dito, ng mga papel para social naman ang tindera, no? <laughs> Ayan. So, wait lang. Lagay muna natin dyan. So, bibilangin natin. Tatanggalin muna natin yung ating pera. Kaya lang, medyo pag ganyan guys, uh, makalat talaga kasi minsan yung mga resibo ko nilalagay ko dyan. Yan. So, ito talaga guys, lagayan to ng mga barya pero hindi ko siya nilalagyan ng barya kasi parang uh, mas, mas komportable ako na nandito yung mga barya ko. Yan. So, ang nilalagay ko lang dito ay mga papel para naiipit siya. Kasi guys, uh, dati nung wala pa ako nito, ang pera kasi namin nga dito, medyo malapit siya dito sa may bintana. So, na-experience ko, na-experience ko kasi may bata nga na Tawag dito. Uh, binata siya, tapos matangkad. So, guma- gumaganon siya dito. Talagang yung ulo niya, pinasok niya dito banda. Tapos sabi ko nga sa kanya, eh, bawal yung ginagawa mo. May C C T V, tinakot ko lang. May C C T V, dapat di mo ginagawa yun. Tapos pinagsabihan nga din siya ng kasama niya, uy, ikaw ah. Ganun. So, na nainis ako sa kanya. <laughs> So, actually, bumibili pa rin naman yung batang yun. Kaya lang siguro, nahiya na siya. Anyway, mag-start na tayo guys. So, ito na nga yung ating, uh, yun lang ang aking chika. <laughs> So, ito na nga yung ating two thousand, tatabi muna natin. Tapos, ito yung ating mga kinita. Tanggal muna natin dito sa lagayan. Ayan. So, yung barya natin, ayan, medyo madami tayong twenties, tsaka ten pesos pwede nating ilagay doon pagkatapos doon sa aking, uh, sa aking ano, ipon. Ipon na twenty at saka ten. So, ayan, magbibilang tayo guys. So, susulat natin. Wait lang, kulang ating ballpen. So, bilangin natin ang ating kita. one. So, one thousand. one thousand. So, pag nagbibilang ako guys, gina ganun ginagawa ko kung ilan yung one thousand, ilan yung five hundred. one, two, three, four, five. So, five hundred. five hundred times five. Hindi mo natin open. Tapos, one, one, two, three, four, five. Tagdagin natin one hundred. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. eight times thirteen. Hindi ba natin ballpen? one, two, three, four, five, six, seven, eighteen. So, kunin ko muna yung mga tagto twenty kasi isasama natin eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, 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 twenty times twenty. Okay. So, ayan. Balik tayo dito. So, ayan guys. So, yung mga barya guys, estimate ko lang, nasa ano siguro to? Nasa uh, one hundred pesos. Bibilangin ko lang siyang one hundred pesos. So, hindi na natin isa-isahin guys kasi masyadong uh, matagal. So, ganun ako guys. So, one hundred yung coins na piso. Yan. So, add po natin lahat.
So, yun guys, uh, nabilang ko na siya. Ang itong buong pera na to guys ay uh, five thousand two hundred fifteen. five thousand two hundred fifteen plus meron tayong nabentang bigas kanina na one five. So add natin yung five thousand two hundred fifteen plus one five na bigas. Yun po yung buko pandan guys, since utang siya. So nag-add tayo ng two hundred doon pag utang kasi pag ano one three kasi ang aking kuha doon. Plus meron pang isang bigas na one three eighty, nag-advance ng five hundred. Since ang five hundred dito guys ay na-add ko na, ang i-add na lang natin ay, ay yung eight hundred eighty na kulang niya, balanse niya na utang. So eight plus eight eighty plus merong namang umutang kanina guys na one hundred six. So tinotal ko na siya guys, di ko na siya iniisa-isa. Plus one hundred sixty-four plus sixty-four. So ang total po ng ating kita ngayong araw guys ay seven thousand nine hundred twenty-nine pesos. Kukunin ko guys ay two per, ay, I mean ten percent times ten percent. So ang kita ko po guys ay seven hundred ninety-two point nine pesos. So di ba not bad. Meron kang seven hundred ninety-two point nine pesos. So di ba? Yun ang aking kita ngayong araw guys, Sabado. So medyo pag Sabado guys, um, medyo madami-dami ang bumibili. Tapos pag mga yung regular days, hindi gaano, pero madami pa din naman, uh, nakakabawi pa rin naman tayo. Hindi naman tayo na zero. So, yun lamang guys ang aking sinishare. So, dun sa nag, ano, uh, nag-request ng benta, so ayan, uh, benta for today, daily sales ko ngayong araw. Tapos bagas, baka sa susunod pag end of this, ano, end of this month, yung monthly sales ko naman guys. Uh, kung uh, i-share ko sa inyo kung magkano nga ba ang aking sales nung last September. Medyo mababa siya guys kasi nga 'di ba parang uh, matumal. Nasa one hundred ano lang yun guys. Nasa, tingnan ko lang ang aking listahan. So yung aking sales nung last September kasi nga guys walang bigas. Uh, isa, sa, isa kasi yun 'di ba yung nagpapalaki talaga sa atin ng benta is bigas, tapos soft drinks. Ah, okay naman yung soft drinks ko guys, kaya lang yung mga Red Horse ko medyo humina talaga siya kasi meron nang nagbebenta doon banda ng Red Horse. Doon pa lang, Red Horse tsaka soft drinks na malalaki may nagbebenta na doon guys. Kaya parang naharang na bago pa makapunta dito sa akin ay nakabili na sila doon. But anyway, okay lang yun. Ganun talaga ang buhay. Uh, lahat naman ay gustong kumita. So, nasabi ko na din yan dati sa aking vlog. So, yun guys, ang kita ko noong uh, last month, yung monthly sales ko noong September ay nasa one hundred twenty-one thousand six hundred thirty lang. So, medyo maliit kasi compare nung dati, umabot ako ng one hundred sixty-nine thousand, one hundred seventy ganon. Pero ngayon, mababa nga kasi walang bigas, wala akong, uh, yung Red Horse. Tsaka, medyo mahina talaga guys. Tapos, ano pa ba? Basta, uh, matumal, matumal talaga guys nung last month. So, ang kinuha kong sales, I, I mean, kinuha kong ano nun, uh, profit nun, yung aking kinita, ten percent. Usually, ten percent lang naman ang aking kinukuha guys. So, ang kin ang kinita ko last month ay twelve thousand one hundred sixty-three point eight. So, yan naman guys ay hindi kasama ang gcash, tsaka yung load, at tsaka yung yelo. So, yun ang, nga pala guys, ang, ang kasama lang dito sa benta ko, ay ang, I mean, yung hindi kasama dito sa benta ko, yung load, gcash, at tsaka yung yelo. Yun lang yung siniseparate ko. The rest, andito lahat. So, yun. Yan guys. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!